So mga kababayan, bago natin na uh, itopic yung mga dapat nating itopic, gusto ko munang uh, pagtawanan ninyo <laughs> etong mga gunggong sa Bangag Administration. Bakit kamo? Eh di ba, nung in-announce ni uh, Spokes Harry Roque, yung ngiwi-ngiwi, <laughs> ngiwi-ngiwi, bangag-bangag, <laughs> okay, ang kanyang asylum uh, application sa the Netherlands, eh nataranta yung mga pulangaw, pulawan, dilawan, yung mga rebelding N P A, mga kaliwa, yung mga bangag, kasi nga gigil na gigil sila, gusto nilang gurgurin si attorney uh, or spokes Harry Roque. The same thing ng gigil nila sa akin na gusto nilang panghimasukan ang bansang Amerika. Ganun po kalala, ganun kabangag, ganun ka-desperado, ganun ka jejimon, at ganun ka sindikato ang gobyerno na ginagalawan nyo sa Pilipinas. Bakit kamo? Three hours ago, ibinalita sa mainstream media na umaasa daw ang D O J at ang si Remulla na magiging patas ang gobyerno ng the Netherlands sa asylum application ni Spokes Harry. Right? So yan yung, uh, ito. Uh, ang sabi dito, uh, kasunod ito ng pahayag ni, uh, ni Harry, ni Spokes Harry na mas lalo manong makakatulong sa kanyang asylum application ang pagsasampa ng kasong human trafficking laban sa kanya. Kasi di ba pinailan nila ng panibago na naman kaso. So ayon kay Bonjing Remulla na uh, you know, masamang damo talaga. So iniligtas pa ni kamatayan, muntik-muntika na yan. So sabi dito, ayon kay uh, Remulla, maaaring magkomento ang ambassador ng the Netherlands sa sitwasyon ni Roque at kasong kinakaharap niya sa Pilipinas. Maaaring magkomento. Bakit ito iniinstrakan o inuutusan, minamanduhan, actually yan ang, ang, ang right word, nitong gobyerno ng mga bangag, lalo na si uh, Remulla, na magkomento ang ambassador ng the Netherlands sa Pilipinas. Sabi pa nila, kailangan din daw, kailangan daw umuwi si Roque sa bansa para harapin ang kasong inisampa laban sa kanya. Okay? Sabi pa niya, the prosecutors have found more than probable cause. I trust the judgment of the prosecutors in the case. Kasi nga, pinailan nila ng kaso, di ba? Mga kababay, mga palangga ko, hindi pwedeng harangin ng Bangag Administration, right? Ng mga singhoters ang application o ang asylum application ni Spokes Harry Roque sa the Netherlands. Bakit kamo? Walang walang power ang bangag, <laughs> ang mga bangag dito sa Netherlands. Kasi ibang bansa yun. Bakit? Bakit ba nag-apply si Attorney Harry sa Netherlands nitong uh, asylum visa na ito, uh, asylum application na ito? Kasi nga, hinahabol siya ng mga bangag, politically, political ang dahilan ang idinulot kung bakit si Harry ay nag-file ng application ng asylum visa sa the Netherlands. Kasi pinopolitika, ini-intimidate, tinatamnan ng kaso ng mga bangag Marcos administration. At ang pwede lang pong magdesisyon niyan ay ang the Netherlands o yung mga bansa kung saan nag-a-apply ng um, asylum visa itong ating mga palangga, di ba? Katulad nila um, Ka Eric, di ba? Katulad ni uh, uh, Doc Lorraine, katu- marami pang iba. Kasi ayon dito, you know, na ito ay may karapatan ang mga asylum seeker at based si Attorney Harry Roque ay magaling yan na international lawyer. So ginagarantiya, ginagarantiya, tandaan ninyo, ng nineteen fifty-one, uh, according to this report here, Refugee Convention. So ngayon, mga kababayan, kung si, si Spokes Harry ay nag-apply ng asylum sa Netherlands, mga kapalangga, walang pakialam, walang kapangyarihan ang mga bangag para pigilan, putulin o kung ano paman panghimasukan ang kanyang asylum application. Dahil gigil na gigil ang mga bangag sa ngiwi-ngiwi, butod-butod, di ba? Ngayon, kaya galit na galit sila. Pwede silang magdakdak, pwede silang magbigay ng opinion na kahit ano, katulad ng ginawa nila kay Arnie Teves, right? Na sinasabi ni Remulla na uh, ano daw, parang hindi, parang ang konteksto dun sa kaso ni Teves na hindi patas or hindi maayos yung way ng, you know, pag-govern o pagpapatakbo ng uh, Timor-Leste sa kanilang uh, not the not, not sa bansa, yung yung processing nila nitong uh, asylum visa na ito o asylum application na ito. So ngayon, mga kababayan, kitang-kita ninyo dahil hindi kami makuha ng mga bangag, lahat na lang ng paraan ng mga kailigalan ay gagawin nila. Kasi ito nga ay political persecution. Dahil kami ay nagki-criticize sa mga pangidnap ni Lisa Tanas, pangidnap ni Bangag, pagnakaw, pagsinghot, uh, pag, pag-smuggle, bribery, at kung ano-ano, kaya kami tinutugis. The same thing with Inday Sara. Tinutugis kaming tatlo, Pangulong Duterte, tinutugis kayong lahat. Kasi nga, bagsak na bagsak na ang tiwala ng taong bayan sa kanilang among si Bangag Junior Kaya ngayon, dahil kami ang pasimuno, ito kasi si Maharlika ay pasimuno sa mga expose, sa mga uh, katotohanan na kinasasakutan ng Bangag-Bangag Administration. Kaya naman, mga kababayan, ang uh, hagupit ng mga bangag ay makipagsabwatan, uh, nananakot na makipag-ugnayan daw sa Interpol, then assassination, again sa akin, ako meron ako niyan. Di ba? Nagpadala ng, ng manggugurgor dito. So, ang una pa nga nilang panakot sa akin ng twenty twenty-two, di ba? Extradition, oh, mga bobo talaga. Ah, ba't talaga hindi pa rin ako na-extradite? Di ba? Ah, lahat na lang ng kadyotahan, lahat na lang ng kasamaan ay ginagawa nila, pagtatanim ng kaso, pagpapabricate ng address, lalo na sa akin, ano, kay Spokes Harry, at na yun kay Inday Sara, di ba? Sabi ko nga, malinaw na malinaw na ito ay talagang pamumulitika. Di ba? Dahil nga apektadong apektado na sila sa bunganga natin dahil, actually, it's not about sa bunganga natin eh. Dahil sila ay walang ginagawang matino kundi ang maggumamit ng pera ng bayan, ubusin ang pera ng bayan, nakawin, ipang-ayuda, ipangbayad sa mga botante, bilhin ang mga pagkatao ninyo dyan sa Pilipinas para kayo ay magbangag-bangag, ngiwi-ngiwi, you know, na masupport-support kunyari kay Bangag. Pero huwag niyong iboto, maawa kayo sa inyong mga kinabukasan, huwag niyong iboto ang alyansa ng mga bangag. Babalik tayo sa asylum visa o asylum application, hindi pwede panghimasukan ng Bangag administration. Lalong magagalit sa kanya. Ito, si, um, ang pangalan nito, itong si Remulla, ang the Netherlands uh, government, kasi inuutusan niya eh, na kailangan daw magbigay ng, ng komento itong uh, embahada or, you know, ang uh, the Netherlands government. Mga kababayan, wala siyang karapatan. Walang karapatan ang mga bangag sa pag-grant o pagbigay ng asylum visa sa mga seekers. Di ba? Marami nga doon eh. Uh, nung, kung naalala ko yung kwento ni Spokes Harry sa Netherlands, yung mga kaso nga ng mga ng mga nandoon na nakasama niya sa uh, center, doon sa asylum center na yon, eh ang mga kaso talagang gumurgor, you know, may mga gumugurgor, may gumurgor ng tao, or uh, I mean, basta worst case talaga. Worst case yung mga nandoon. But ganun pa man, si Spokes Harry Roque, wala siyang ginurgor, wala siyang kinidnap. Pero si Lisa Tanas, si Marcos Junior, si Teddy Boy Locsin Junior, ang kanyang asawang si Maria Lourdes Barcelon, si Mila, ang D F A, ang D O J, ay nakipagsabwatan lahat ang mga hinayupak na yan para mangidnap ng dalawang minor de edad, pero walang ginagawa ang gobyerno ng mga bangag. Nakita nyo, mga kababayan? Kaya ganun na lang ang ginagawa nilang harangin, harangan ang mga asylum seekers like at, uh, Attorney Harry Roque. So hindi sila pwedeng, pig, hindi pwedeng pigilan yan. Baka nga approve na yung ano, baka approve na yung asylum ni Spokes Harry at ano, talagang nag-ano lang si Spokes Harry eh, nag, uh, in, you know, <laughs> ginigame lang niya itong mga bangag na ito. So ngayon, mga palangga, ngayon-ngayon ay uh, naglabas ang uh, balita na kung saan, uh, yeah, Arzila Sinea, thank you. Leo Journey, God bless you. Also, Rebecca Ogata, thank you mga palangga. So recently, mga kababayan, uh, ha, alright, I think this one, this one, okay. Okay. Grabe, ang daming ano ngayon, ha? Ang daming uh, krimen na naman talaga. Aha. Ito nga pala yung sa balita. Okay. So ngayon, oh, itong ginawa nila kay uh, Inday Sara, mga kababayan, I think this one, no? Ito, na kinasuhan ng inciting to sedition. Sabi ko nga, ito yung common denominator namin. Alright? Ito ang common denominator namin. Nakakasuhan na naman kami dahil nga ang uh, mga sinasabi ng mga yawa na ito, alright? Mga yawa, okay? Na kami ay nag-i-incite ng kaguluhan dyan sa Pilipinas. At ang pinaka-latest ito nga na kinumpirma ni Vice President Inday Sara na nakatanggap daw siya ng summon uh, mula dito sa prosecutor uh, related doon sa reklamo na inihain sa kanya uh, ng N B I, di ba? Ayon dito, doon sa doon sa sinabi ni Inday na, you know, yung nandoon din ako sa ano na yun eh, doon sa um, Zoom meeting na yon na sinasabi ni, ni Vice President Sara na kung sakali, okay? Pero tignan mo to ha, okay? Ito yung nakalagay sa media. Ang kaso ay dulot sa kanyang controversial na pahayag na siya ay nag-hire ng tao para gurgurin si Marcos Junior at si Liza Tanas. Di ba? Da, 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 nag-hire. Wala naman sinabi si Inday na nag-hire siya. May binilinan na siya na kung, kung sakaling gugurgurin siya ng mga bangag, ay meron binilinan na siya na gurgurin itong mga hinayupak na ito. So, syempre, tinitwist talaga nila ang balita, mga kababayan. Ngayon, eto lang yan. Bakit kami may common denominator? Sabi ko nga, iisa lang kami eh. Iisa lang ang pinaglalaban namin dito. Katotohanan na ang inyong presidente ay talagang wala na sa tamang katinuan dahil hindi siya nagpapatakbo ng bayan at si Liza Tanas ang nagpapatakbo dyan sa gobyerno ng mga bangag. Kaya gano'n na lang ang galit sa atin. Gano'n na lang, mga kababayan, ang kanilang mga kaletsehan. Right? Kanilang mga kaletsehan. <laughs> Galit na galit, gustong manakit ng mga yawa. So recently, meron silang inilabas na, mayroong nagte-trending dyan eh. Uh, na pape, na, sinend din to sa akin. May nagte-trending about, okay, sa memorandum, okay, memorandum ng, ito ang memorandum. Here we go. Okay, here. Ah, uh, mula sa Executive Secretary, memorandum dated April fifteenth, uh, subject Laylo Survey presentation on April eighth. Okay, may lumabas na memorandum. Ngayon, ang memorandum dito, mamaya tiyan ko dito, na nakasulat dito, mga kababayan, alright, ito ha. Okay, asan na yung memorandum na yan? Okay. Yung kanilang, ayan, ang kanilang memorandum dito na pinorward kay Bangag. Okay? Kay Bangag, well, legitimate yung documents, tapos yung pinag-uusapan nila doon, it's about nga yung Laylo uh, survey presentation. Ngayon, ito, pinabulaanan na ito ng mga bangag. Ito daw po ay fake news. Wala daw ganito. Pero bago natin talakayin yung fake news na yan, o yung kanilang uh, uh, state-sponsored na kabangagan, yung nilalaman kasi, I think, okay, pakita natin dito. Ito yon ha. Tignan natin, basahin ko dito. Ayan yan, no?
Okay. Ah, basta yun. Okay? Ang nilalaman yan, mga kababayan, sa memo na yan, na <clears throat> sinasabi nitong uh, latest survey result na sobrang bagsak ang trust rating ni Bangag simula nung kanilang pinadukot ang Pangulong Duterte. Simula nung pinakidnap nila, nakalagay dito sa memo na ito, pinag-uusapan doon, pero ang sabi ng Bangag administration, ito daw ay fake. Alright? So, pero talakayan, talakayin muna natin kung anong nakalagay. So, meron silang directive sa kanilang mga P R P R. Ano ang sabi dito? Ah? Mayroon silang direktiba. Okay? Inaatasan na palakasin daw yung kanilang P R campaign. Okay? Palakasin si Bangag. I-tutukan yung uh, pagpapababa daw ng presyo ng bigas. Tapos, ipalabas na may mga trabaho, i-address daw yung inflation. Kumbaga magpapahasik sila ng kasinungalingan. Alright? Tapos yung mga labor, dapat may mga trabaho ang mga tao, ganyan-ganyan. Tapos ang sabi nila, i-double daw nila yung kanilang P R team, double effort, mga kababayan. Right? Hmm. I-double effort nila yung kanilang P R, yung kanilang black propaganda patungkol dito sa kay Banga ay kay Pangulong Duterte. Pabagsakin na pabagsakin ang Pangulong Duterte, pero nga, di ba nakita niyo naman, nung pinabagsak nila, lalong lumabas ang mga taong bayan at lalong minahal si Pangulong Duterte. Kaya nga bumagsak na bumagsak ang rating nito ni Bangag Junior Tapos doon sa ano na to, sa memo na ito, uh, yeah, date April fifteen, na sinasabi ng Bangag administration na ito daw ay fake news. Mga kababayan, mag-focus nga daw sa Visayas, kumbaga kasi doon dapat daw tutukan yung uh, kanilang operation at magpakalat ng positive na propaganda at talagang kalat sa social media. Alright? Dahil ito ay magandang ginawa ng bagong bangag na Pilipinas, yung twenty pesos na kilo ng bigas, da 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 da, at hikayatin daw yung mga taong bayan na mag, you know, na paniwalaan na ang twenty ng na ang uh, ang uh, Bangag administration ay mabuti ang ginagawa para lalo daw suportahan ang Bangag na administrasyon at syempre kasama yung kanilang alyansa ng mga bangag. So ayon dito sa memo na ito, mga kababayan, alright?
Okay? Ang sabi ng kanilang uh, P R team, okay, mga P R, yung mga black, uh, black ops nila, di ba? Yung kanilang mga black ops na ito, na wag na lang daw sagutin yung mga negative na mga sinasabi natin na mga, uh, yung mga kadyot, I mean, yung mga uh, against dito kay Bangag na ito. Sa halip daw, mag-focus sila sa kanilang mga black propaganda, you know, na si Bangag ay ganito, ganyan, nagbigay ng twenty pesos per kilo na bigas, da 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 da, nag, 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 I mean, bukbuk na bigas. Kumbaga, pabanguhin ng pababanguhin si Bangag at tututok sila dito sa midterm election para pataasin na pataasin ang alyansa ng mga Bangag. Kasi nga, pag nanalo sila, yung alyansa nila ay dudurugin nila siyempre si Inday Sara. So ngayon, yun yung ang, ang mga nilalaman ng itong memo na ito, mag-focus na mag-focus. At pabanguhin si Banga, si uh, Tambaluslos, di ba? So ngayon, uh, ang nakikita natin dito, mga palangga, although pinabulaanan nila, di ba? Hindi nila inamin na uh, dahil ito daw ay fake news. Pero kitang-kita naman, pwede, it, ang tawag nga dito, kaya nga sabi ko dito, ito ay state-sponsored or tanim fake news. Gagawa sila ng memo, it's real memo, tapos later on, pasinungalingan nila, pabulaanan nila na ay, hindi naman totoo yan. Which is yun ang ginagawa nila kasi gusto nilang ipanipulate yung mind ninyo eh. Di ba? Malinaw dito sa memo na nilabas nila at ito nga daw ay fake news. Di ba? Na pabanguhin na pabanguhin si Bangag sa pamamagitan ng fake news nila na mayroong twenty pesos na kilo na bigas. Di ba? Pagpabanguhin na pabanguhin, pagbigay na pabigay ng ayuda. Di ba? Gamit ang pera ninyo. Again, pang-aabuso sa pondo ng bayan, pang-aabuso sa kapangyarihan, at ang paggagamit pa lang ng kanilang mga P R P R machinery na yan, milyon-milyong piso po ang ginagastos dyan ng ating mga taxpayers para maghasik sila ng kasinungalingan. Ngayon, ang ginagawa nila, mga palangga, para tumaas yung kanilang ratings, kaya ito, gagamit na sila ng mga bayaran. So, hindi naman na yan, ano, uh, mga kababayan, hindi naman yan na, uh, ang tawag dyan, hindi na yan bago. Kasi magaling sila dyan sa pagsisinungaling nila. Magaling sila magtanim ng mga kasinungalingan. Yan ang ginagawa nila sa amin, di ba? Remember, I think um, a month ago ba yon or mga two months na, nang nagkaroon sila ng tanim, fake news, sa akin, sa kay, sa kay S A S, na nagpada, nag-ano sila, nag, uh, padala sila na kunyari yung mga pulis na yon na nakamaskara, na nasa sasakyan, kunyari, you know, galit na galit at mag-aalsa na, parang may mga ganong silang uh, pinadala sa amin, inadetect namin ni S A S yun na yun ay isang malaking kasinungalingan. So, hindi mo epekto yun. Kaya ito mga state-sponsored na ito, Mga kababayan, itong mga kasinungalingan nila para, una, pag inilabas mo, sasabihin nila, ay fake news tong mga to. Where in fact, galing mismo sa kanila. Galing mismo sa mga bangag. Sabihin nila, fake news ito para makapag pag-file uh, sila ng kaso, makapanakot sila. Pero ang totoo, sila rin ang nagpapakalat ng kanilang disinformation. Sila, si Lisa Tanas, si Marcos Junior ang nagpapakalat ng mga kasinungalingan para i-gaslight. At i-manipula nila, ito yung taktika ng mga demonyo eh. Diba? Para, you know, ang uh, iisipin ninyo, let's say for example, may mga vloggers naglabas para humina ang kredibilidad ng isang vloggers o ng isang uh, uh, newspaper uh, newspaper company like, di ba, si, si Bobby Tiglao, kinasuhan din nila o kakasuhan ba nila yung The Manila Times. Di ba? Kasi doon sa mga inilabas na mga memo o mga, yes, memo galing from, from the government. So ito yung ginagawa nila, mga kababayan, totoo yung memo. Pero sasabihin ng mga bangag, ay hindi totoo yan. Peki yan. Pero ang totoo, ginawa nila yan. Para nga mag-gaslight.